Thank you, thank you.
Okay, yeah. Sige, thank you. Guess what? Hindi na naman daw uwi si Libby. Kina Eva siya matutulog.
Aba, mukhang napapadalas na yata siya doon.
Hindi naman po natin siya masisisi, Lola. Kapag kasama niya po kasi tayo, ramdam ko nagigilty pa rin po siya.
Wala naman siyang kasalanan.
Pero tama rin naman si Princess. Yung mami pa rin ni Libby ang may kagagawan.
Tinanggap natin si Libby ng buong-buo. Without judgment.
She's already 18. Alam mo, hindi na rin natin siya pwedeng pilitin sa isang lugar na ayaw niya na.
Plus, knowing Libby, she has a strong character. Kung saan niya gustong mamuhay, doon siya. Kung saan niya gustong tumira, doon siya.
If ako ang masusunod, I want her to stay with us.
I understand, but in reality, hindi natin siya anak eh. Wala talaga tayong karapatan sa kanya. Gustuhin man natin siya makasama at maging bahagi nitong pamilyang to. At the end of the day, it's her decision kung gusto niyang manatili dito.
Salamat na.
Mami, kamusta ka?
Okay lang ako. Nanggaling na ako dito dati kaya kaya ko mag-survive. Ikaw, kamusta ka?
Nahihirapan, Mami. Sana makaalis ka na dito. Sana magkasama na tayo ulit.
Nangyari yun. Kung tutulungan mo ako.
Palagi naman akong handang tumulong sa'yo eh. Pero Mami, ayoko nang gumawa ng kasamaan.
Last na to, anak. Anak, tulungan mo akong makatakas.
Mami, ayoko na. Hirap na hirap na ako. For once, isipin mo naman yung future ko.
Para sa future mo nga to.
No, Mami. Ayokong gumawa ng illegal kasamaan. Kung ganito lang din, I'm sorry pero hindi kita matutulungan.
Ano nangyayari sa'yo? Masyado ka na na-brainwash ni Raymond Chalin at ang princess na yan. Masyado ka na mahina.
No, Mami. Gusto ko ng katahimikan. Ayoko gumawa ng masama. Mami, magpakatino na tayo. Ayusin natin yung buhay natin.